Ang plastic mo.
Baka ikaw. Plastic ka, videographer!
Sinabi ko lang naman, sinabi ko lang naman, kasi naman tanong ka ng tanong doon sa 10K, hinihiram ko eh. Ang plastic mo.
Ang plastic ka, tinanong mo pa akong kumain na ako. Ang plastic nito, porket hindi na paboran.
Bakit? Para gusto ko lang naman magtanong, friendly-friendly. Bakit?
Friendly talaga.
Friendly.
Pero ayan nga mga kabata helmet, hindi pa tapos ang salpukan ngayong araw na to. Pagkatapos nung kay Sen Risa, meron pa palang isa, videographer. Ito naman kasi si Mr.
Oh, wait, there's more. <laughs> Oh.
Cayetano, nag-ano pa eh, medyo pinapasipay pa niya.
Ah, kalma, kalma, kalma.
Kalma. Pero yung pagkakasabi niya kasi, yung tinanong niya, hindi na angkop kasi mainit pa talaga tong kabila. Mainit pa si Madam Sara.
Oo.
O ayan mga batang helmet, ang ating epalan ngayon.
Oo.
Panoorin niyo muna.
Senator Alan Cayetano is now recognized.
Good afternoon, Madam Chair, Madam Vice President, magandang hapon po and welcome to the Senate. Magandang tanghali. I'd like to note that this committee is ruled by the women and kaming mga men ay nasa sidelines lang. I'd also like to note that although as a senator, naintindihan ko si Senator Risa na siyempre mas gusto kong cordial yung sagutan. But we also have to take into context that this is both legislative and political. And there are attacks against the Vice President regardless saan nanggagaling. So a little bit of latitude dahil we want kakampi man o kalaban to feel welcome. But I agree with Senator Risa naman na, how do we make it more cordial, no? So Madam Vice President, may I ask just one question? Actually two eh. One, nag-lunch na po ba kayo? And <laughs>
Yes, Senator Cayetano, nag-lunch na po ako. And I'm very cordial when it comes to international diplomatic relations.
Yes, ma'am.
Gusto niyo i-discuss natin yung West Philippine Sea, but hindi kasi ako plastic na tao.
No. Yes. Yes. No, I agree with you, ma'am. That's why nga sinasabi ko po na hindi lang to legislative, political din. That's why you should be given the latitude to answer in the way that you feel it could be properly answered, di ba? So the other, kaya ko lang tinanong kung nag-lunch kayo kasi in the first 2 years, I know that you got a very warm welcome sa Senate. So I'm hoping sa budget hearing it doesn't change, no? I remember ang daming pumunta sa lunch noon. So my question lang, ma'am, is what can we do for the Office of the Vice President? Meron bang ni-request sa DBM na wala sa budget niyo so that we can consider it at the proper time?
No, we are already okay with the approved budget from the Department of Budget. The approved proposed budget in the NEP from the Department of Budget and Management, and we leave it up to members of Congress to decide on the budget. Thank you.
Thank you, Madam Chair. Thank you to the Office of the Vice President.
Bago yan, syempre, kung nagustuhan mo ang vlog na ito, huwag kalimutan mag-subscribe, di ba?
Oh.
At i-click na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga pinagchichismisan namin ni Videographer.
Yes!
Pero ayun nga mga kabatang helmet,
Pero ito, hindi to chismis, no?
ito yung magandang chismis, Videographer, kasi ito yung katotohanan na dapat talaga binabalangkas at kailangan pakinggan ng boses ng masa.
Mm, totoo yan. Mm. Mm.
Pero ito nga, videographer, mga kabatang helmet, nakakaloka, tinanong lang kung nag-lunch na.
Hmm. Oo, eh, friendly naman siya, eh, 'di ba?
Kaya alam bakit gano'n, parang may narinig pa akong West Philippine Sea. <laughs>
<laughs> Hindi pa siya tapos, ano ba yun?
Ano ba yan? Matagal na siya tinatanong about WPS. Wala naman siya sinasabi, puro no comment. Ngayon, hindi naman siya tinatanong about WPS or sa West Philippine Sea. Bigla naman niya inungkat ang West Philippine Sea. Bigla-bigla na lang niya sinabi. Ano ba?
Oh, eh, ay ngayon niyo ako tanungin.
Alam naman daw niyang ano, cordially, blah blah, and the international blah blah, and the... At tinatanong lang naman, di ba, kung kumain na, di ba, videographer? At saka pinag-usapan dito, yung isang kaibigan
Oo, na 10M, 'yan.
na 10M. Naku mga kabatang helmet, pinost ko nga, ay maraming maraming salamat kay Sir Ashtero ah.
Oo.
Para dun sa ano, isang kaibigan.
Oo, isang kaibigan.
Yan pala yung ano, no, laman ng libro na yan, mga kabatang helmet.
Oo.
Nakita niyo na ba? Ayan oh. Hay nako, pinost ko na yan sa Facebook ko.
Hmm.
Nakakaloka, may nag-comment na DDS, videographer.
Oh.
As sabi ko kasi doon, mas gustuin ko pang basahin na lang yung Funny Comics. Kasi doon naman talaga ako natuto magbasa eh, yung Funny Comics.
Hmm. Mm.
Abay, nag-comment, videographer.
Mm.
Bakit naman daw? Sabi ko, mahal po kasi yan. Masyado mahal yan, 10M yan eh, yung isang kaibigan.
Oo, mm.
Eh, yung Funny Comics, magkano lang nun? Eh, ngayon nga, wala nang Funny Comics, space out na. Pero, andyan pa yung mga collection ko. Pero grabe naman talaga mga kabatang helmet. Akala ko naman, eh, galing DepEd yan. Eh, OVP pala ang magpapamigay niyan. Office of the Vice President para sa mga estudyante.
Para sa mga ano, para sa mga estudyante?
Tapos nakalagay doon yung author, pangalan nga ni Madam Sara Duterte. Tapos yung mahal ah.
Alam mo yung 10M na 'yan, pambili na 'yan mga libro, para may kanya-kanyang copy ng libro yung bawat isang estudyante.
Videographer, OVP yan. Budget ng OVP, hindi pa yan DepEd.
Hindi pa, OVP 'yan.
OVP. Kaya nga nagtaka ako, OVP, may ganyang project talaga.
Pang DepEd.
Libro.
Tsaka, author pala siya. Tsaka, Videographer, ako marami na ako naisulat sa Wattpad.
Oo.
About sa Wattpad.
<chuckles> Ah.
Mas gustuin ko pang basahin yung mga pinagsusulat ko doon. Tsaka, matagal talaga pag gumawa ka ng libro eh.
Oo, matagal. Sabi nga ni Ma'am Ninochka, eh, 5 years, eh.
Oh, shout out kay Ma'am Nenochka.
Ah.
Pero videographer naman, naku naman, mga kabatang helmet, ano ba? Nakakaloka, pero talagang pinakaumano talaga sa hindi ako. Bakit ba nasama yung hindi ako plastic?
Eh, ano?
Ba't naman yung sinabi si Mr. Cayetano, si Senator Cayetano ng hindi ako plastic, sabay push ng mic?
Eh, basta bakit ba? Karapatan niyang sabihin 'yun.
Nakakaloka lang talaga, no?
Karapatan niyang sabihin 'yun, "Hindi ako plastic."
Kailan ba sa Senate hearing, videographer?
Siguro bukas.
Bukas!
<laughs>
<laughs> Sana nga, meron bukas, no? Pero ayan yung mga kaabang-abang, nakakaloka. I-comment nyo na dyan, ha?
Oo, kasi 'di ba, sabi niya bukas niya daw papadala yung copy ng libro, para meron daw copy ang lahat. Hmm.
Libre naman daw kasi yan, eh. Not for sale.
Ah, not for sale.
Pero 10M, no? Pero ang tanong nga dyan ni Sen Risa, magkano bibili ng gobyerno para sa libro?
Hmm. Oh, yun nga, 'yan.
Eh, tsaka kung ganyang klase yung libro, eto na lang, mag-comment of the day na nga lang tayo para mabawasan yung pagkairita ko.
<chuckles>
Eto ang ating comment of the day, galing kay Miko Xmas.
Hmm.
Sabi ni Sir Miko Xmas, nagkainitan pero pinalusot pa din ang budget. Chik, chik. Buti at may Congress pa para harangin talaga ang budget na 2 billion ni Sara Tambalustay. Galing yan kay Sir Miko Xmas. Yan palagi nagko-comment sa atin yung video part.
Maraming salamat po.
Nakakaloka, no? So talaga nakalusot pa rin.
Oo, eh, kasi bilib sila, eh.
Nalusot pa rin.
Oo, bago nag-umpisa 'yan yung ano, girian na 'yan, ano 'yan, eh, parang okey lang sa kanila daw yung budget.
Parang ano to, pang formality na lang.
Oo, eh, dumating si Sen Risa, bakit naman kasi dumating?
Eh, dumating si Sen Risa eh, nagtanong eh. Eh, dapat lang talaga nandun si Sen Risa para talaga malaman talaga kung para saan yan.
Lusot na sana, eh.
Uy, ah, malaki-laki yung 10 million na yan, ah. Eh, kung yung 10 million na yan, eh, pinamimigay sa sambayan ng Pilipino para dyan sa 64 pesos ng NEDA na yan.
Oo.
Eh, di sana hindi na lang tayo nag-aano sa 21 pesos per meal. Ay, nako. Oh.
Hindi, ibigay mo na lang din 'yan sa DepEd, bawat isang estudyante na merong kanya-kanyang libro.
Oh. Eh, OVP budget pa nga lang yan. Wala pa nga yung DepEd dyan. O basta mga kabata helmet ha.
Wala pa.
Comment na rin kayo dyan. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay ng helmet in the book, it's getting better every day. God bless everyone. Bye! Plastic ka! Plastic ka! Plastic kayo! Plastic kayo!
Maka-plastic.